Pag-IBIG Housing Loans umaabot na sa mahigit ₱88 billion sa loob ng 9 na buwan. Narito ang NEWSCOOP ni Judith Estrada Larino.
Lumaki sa ₱88.30 billion sa Pag-IBIG Fund Home Loans ang nai-release sa huling tatlong quarter ng 2023. Ayon sa Pag-IBIG Fund, lumaki ng halos 5 bilyon o 6% ang halaga ng mga pautang sa bahay kumpara sa ₱83.31 billion na housing loans na inilabas sa parehong panahon noong 2022 dahil sa nananatiling malakas na demand. Dagdag pa ng Pag-IBIG na ang halagang ito ay tumustos sa 68,211 housing units at ngayon ang pinakamataas na inilabas ng ahensya para sa panahon ng Enero hanggang Setyembre. Mula sa kabuuang halagang 3.49 bilyong piso ang inilabas bilang socialized home loan para sa benepisyo ng 8,216 na miyembro ng Pag-IBIG na kabilang sa minimum wage at low-income sectors. Samantala, sinabi ni Pag-IBIG Chief Executive Officer Marilene Acosta na inaasahan niya na mananatiling mataas ang demand para sa mga pautang sa bahay ng ahensya, lalo na sa huling quarter ng taon kung kailan mataas naman ang demand sa pagkuha ng home financing. Sa kabuuan, inaprubahan na ng Pag-IBIG Fund ang 111.35 billion pesos na pautang sa bahay mula sa Enero hanggang Setyembre para tustusan ang pagkuha ng 83,063 housing units. Kasama ang 23.05 billion pesos na aprobadong pautang para sa 14,852 borrowers na handa nang i-release sa kanilang post-approval requirements. Yan ang aking news scoop. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.